Magandang gabi sa inyong lahat. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, maaari paki-like, paki-double bell para updated ang aking mga bagong upload na video. Ito, araw ngayong Sunday, ang ginagawa ko, nag-ayos ako ng mga ayusin ko dapat yung ayusin, lalo na sa trabaho. Ang may gumagawa na ako ng maaga ng BTR para pag sa trabaho, wala na akong gagawin pa. So, iniisip ko pa kung ano mga dapat gawin. At pagkatapos naman ito, at aayusin ko naman ang aking Facebook Reel at ang aking YouTube partner na aking pangalawang trabaho. Mga lodi, mga friends, mga ka-driver at mga kabusing. Ayan, ginagawa ko na ang aking trabaho at busy-busy ako pag araw ng Sunday. Siyempre, ito lang kasi ang time na gagawin ko. Bukas may pasok naman na maaga. Siyempre, abala, kailangan kasing gawin na to sa bahay. Para pag katapos sa trabaho, trabaho na lang, wala nang ibang gagawin. Kung magpahinga naman, matutulog na lang. So, ganito na lang ang kailangan para oras ng pagpapahinga, ng oras ng wala nang ibang ginagawa pag araw ng Sunday. Kaya kailangan din na ayusin at tingnan lahat ng katulad sa YouTube, yung Create Studio, kailangan doon kung ano pang dapat gawin, at din kailangan din sa Facebook page, sa Reel, kailangan din ayusin din doon kung ano mga dapat na kulang at gagawin pa doon. So, sa YouTube naman, yung mga dapat gawin o mga dapat ayusin doon, ang dami pa palang dapat ayusin doon. Kung siyempre kung may mga ano doon, yung mga katulad na may copyright o may mga dapat or values, kailangan itong i-review pa, kailangan siyang daanan ng survey na kailangan din na dapat gawin at hindi na dapat maulit pa yung mga, siyempre yung mga nagiging copyright or violation pa para malinis ang pag-upload doon sa YouTube partner studio. Kailangan mas maganda pa talagang gamitin mismo doon sa laptop. Kailangan makikita mo talaga mismo yung talagang nandun na hindi katulad sa cellphone, yung iba hindi makikita. Kundi i-confirm sa laptop, talagang sure talaga na makikita ang lahat na dapat gawin doon na kailangan mo pang gawin at mas maigi at malilinawan mo ito na mas marami pa palang ayusin hanggang sa pataas ng pataas ang earning na gagawin dito. Kaya Mas ano pa talaga pag kailangan talaga meron pa rin talagang laptop bukod sa cellphone. Oo nga, sa cellphone naman mabilis lang yung pag-upload sa cellphone, pero sa laptop talaga sa totoo lang, dun mismo makikita yung pinaka lahat-lahat. Oo, sa laptop. Kaya ayos-ayos din, kaya pangbago pa lang talaga, kailangan talagang kulang na kulang pa talaga sa mga tools na ginagamit. Kaya thank you, thank you din sa mga sumusuporta sa akin at mabilis din talaga, lalo na sa nakikita ko ngayon na ang bilis-bilis talaga pag lalo na pag nakikipag-engagement talaga sa mga tao, sa mga nagre-reels. Kailangan mo talagang anin sila na sa mga nagpo-post reel, kailangan mo silang i-engage para naman balikan at dumami rin ito. Kailangan na huwag hihina ng loob. Talagang sabi nga niya ng iba na kapag nakapagsahod na ay kailangan pa rin mag sunod. Katulad na to, oh. Kailangan mo siyang sagutin yung mga survey na dapat nasa tamang kasagutan yan. Na mga kailangan masagot siya, masagot at so right na kasagutan yan dito hanggang sa matapos yung kasagutan dito sa YouTube. Kaya maraming marami pa talagang gagawin hanggang sa ma-perfect ito. Kaya kapag pumasok talaga sa ganito, hanggang matutuklasan mo talaga na yung pinagbabawal at dapat ilagay dito. Kaya hindi rin talaga basta-basta mga friend pag pumapasok dito sa YouTube, kailangan talaga i-ano talaga to, eh kailangan maraming bawal na dapat hindi ilagay sa pag-upload. Kaya hindi rin basta-basta makabiews ng malaki na kailangan na maglagay dito ng upload ng ganito ay hindi karapat-dapat. Kailangan talagang karapat-dapat na siyempre meron tayong mga bata na nanonood. Kailangan mapapanood dito, kaya maraming bawal dito. Kaya maraming maraming salamat at dito ko natutunan ang lahat-lahat at marami rin na bago sa akin dito. Kaya thank you, thank you very much sa lahat and God bless po. At natuto din ako sa paggagamit ng paggamit din sa computer at paggamit din sa pag-i-edit at sa pagbabagay at lahat nandito. Wala naman talaga sa totoo lang, wala naman talagang bobo sa mundo. Lahat naman talagang pinanganak sa mundo, matatalino kung gagawin lang at gagawin lang talaga ang ipinapagawa. Kahit pa sa school, pag ginagawa mo yung mga pinapagawa ng teacher, ay ano mo talaga, magagawa mo talaga. Lalo na kapag ano mo talaga siya eh, talagang gusto mo talaga ang isang pag-aaral. Kaya siyempre yan talaga ang magiging pag-aaral, yan hanggang sa, yun na hanggang sa pagtrabaho, eh, magbibigay sa'yo ng edukasyon at trabaho at sa trabaho. Yan. Okay po, maraming maraming salamat and God bless po.